Eto nga po pala yung araw na nagtatayo kami ng poso rito sa may gagawin namin babuyan sa may bukid. Dahil pag magbababuyan ka, kailangan, kailangan talaga ng tubig. Ito yung pangunahin na kailangan para makapagbabuyan. At syempre, gamit na rin sa may titira dito sa bukid, magbabantay ng mga baboy, manok, at saka kung ano pang alagaan. At sa mga iba pa nating alagaan, syempre, kailangan, kailangan talaga ng tubig, pang saing, pangligo, di ba? So yun guys, samahan nyo kami na magtayo ng poso rito sa bukid. So una nga palang ginagawa ng mga magkakabit ng poso ay itatayo muna nila yung paglalagyan ng pangpalok na bakal ito si Kuya. Tatlo silang gagawa rito sa amin ngayon. Ito yung kawayan, tatayo nila para ito yung pinakang guide ng pangbagsak para yung tubo na ibabaon ay madali lang ipalok. Unti-unti na nga, nagkakatuparan na yung mga pangarap ni architect. <laughs>
Poso mula sa poso.
Poso mula sa poso. Diyan, okay na yan bro. Yan, so pagkatapos nga namin may pwesto kung saan itatayo yung poso ay set up na nila kuya yung pangbagsak tsaka yung tubo para may palok na kagad. Naayos lang nila yung mga ibang gagamitin para ayan na, papalok na. Excited na rin kami masimulan tong project namin na to eh, para makapagsimula na ng babuyan tsaka kung anong pwedeng alagaan dito sa bukid na to. So yun na nga, tinataas na nila kuya yung pampalok kasama na tong tubo. Ito yung pinakaunang tubo guys na ibabaon nila. So ang haba niya na ay twenty feet. Medyo may kabigatan nga rin pala yung pampalok na yan. eighty kilo daw. Kaya medyo nahirapan silang iangat guys. Unang ang palok nila guys ay mano-mano lang muna sila kuya. At ang kagandahan pala rito guys, meron silang gamit na tagahila nung ano, pampalok. Kasi yung iba mano-mano lang talaga. Sila kuya talagang may gamit sila. So, mamaya makikita nyo, papakita ko sa inyo. Ito na. Ito na yung panghatak nila kuya. Di makina. Kaya nagtataka kami, tatlo lang sila. Eh, yung iba ang dami-dami nilang gumagawa. So ito na guys, napaandar na yung makina at sineset up na nila kuya, panghatak na. Ang kagandahan dito pag ganito, hindi sila mahihirapan talaga magbaon. Kasi walang hassle nakahatak nung eighty kilos na pangbaon nila sa may taas na yun eh. Yung iba kasi ang dami nila, mga walo, anim o kaya lima sila na gumagawa. Dito, tatlo lang sila. Ang kagandahan pag ganito, syempre papakainin mo yan, mga tao na yan, ay medyo makakalis sa pagkain din de. Syempre tsaka merienda rin. Napaka-simple oh, isa lang ni kuya na lang mahatak. At wala pa halos kalahating oras yan, may babaw na yung isang tubo. <laughs> Gano'ng katindi yun. At syempre ang kagandahan dito sa bukid, medyo malambot talaga yung lupa. Actually nung una talagang okay na sana yung isang tubo lang eh, kaso lang Hindi naabot yung pinakang may buhangin sa may lupa. Puro putik yung naabot niya kaya hindi dadalo yung tubig, mababaraduhan yung butas ng tubo. Kaya ipapalok pa rin namin o ibabaon pa namin yung isa para maabot talaga yung pinakang buhangin sa may ilalim ng lupa. At ito na nga guys, tinataas na namin yung isang tubo para maidugtong na. Madali lang naman magdugtong pala ng tubo na to. May pinakang tornilyo siya. Tapos yun lang, ikakabit lang. Tapos yun na, ibabaon na ulit. Hinihigpitan lang nila kuya yung tubo dahil nagkabit nga tayo ng extension na isa pang tubo. Yan, hinihigpitan nila para talagang higpit na higpit. Pag binaon sa ilalim, walang magiging problema, hindi na kailangan hugutin.
Yung iba walo, walong tao.
Walang tao.
Sa, sa kanila isa lang.
Tatlo lang. Napakadali talagang pang baon ng pangbaon ni tatay. Ayan o, malapit na agad matapos tong binabaon nila. Walang kahirap-hirap, isa lang yung humihila oh. <laughs> 'Di ba? Stay put. Ang matindi pa niyan, isa lang yung kamay niya na humihila nung tali kasi nga di makina na eh. So pagkatapos nga maibaon ay sinusubukan namin ulit kung meron ng buhangin na naabot sa may ilalim ng lupa para makita natin kung magbabaon pa or hindi na. Ayan nga, nung naabot ni Kuya yung ilalim, talagang may nakita na siyang buhangin sa may kamay niya. Kaya yun na, na gumana yung loob namin. Talagang alam na namin na hindi na kami magbabaon ulit ng tubo. Talagang last na yun, pangalawang tubo lang. Malakas na yung tubig guys. At ang kagandahan pa dito, hindi siya mabaho yung tubig. Pwede nga raw inumin eh, tsaka pangsaing, ganun. Kaya ang ganda rin, talagang successful yung pagbabaon namin ng tubo dito sa may bukid. So yun na, okay na yung pang tubig natin. Kaya susunod na natin yung mga ibang kakailanganin pa sa susunod. Step by step nga lang pala yung ginagawa namin dito na architect. Dahil yun nga, medyo kulang sa budget. Kaya paunti-unti lang talaga ang pagkatayo ng mga ganitong business. Kasi hindi rin biro yung papakawalan mong pera pala. Aabot din ng daang libo. <laughs> Depende sa dami ng aalagaan mo, tsaka sa syempre mga gastos na mangyayari. The moment of truth.
Sinubukan na nga pala ni Kuya dito ilagay yung poso at bobombahin na kung talagang meron na lalabas na tubig. At syempre dito na rin nila malalaman kung meron ng pondong tubig sa ilalim at saka yung meron na talagang buhangin na magtatagal sa may ilalim. Ito na nga guys, talagang malakas yung tubig natin at saka malamig at walang amoy. Yung successful ang ating ginawa ngayong araw dito sa ating magiging piggery at saka manukan dito sa ating bukid na to sa may gitna ng kabukiran. Napakabilis nga lang nila niyari kasi nga meron silang tools na gano'n, hindi siya mano-manong hinihila. So ito guys, alas diyes kami natapos, nagsimula ng alas otso. At ito na, hinintay pa namin yung mga nagluto. At dito rin kami kakain ng tanghalian. Siyempre pag magpapatrabaho na ganyan, kasama na yung pakain kasi. Tapos merienda sa may mga magkatrabaho ng poso na yan. Na, nakaugalian na dahil pag hindi raw pinakain ay ano daw, parang yung tubig mahirap hanapin. So siyempre susunod naman tayo sa ganun, kahit na minsan hindi, hindi tayo naniniwala sa mga pamahiin, pero yun, nakita naman natin na maganda nga yung naging resulta. Kaya yun, kakain muna kami guys. At yun, sa mga hindi pa nga pala nakapag-subscribe sa aking channel, like, share, and subscribe nga po pala. Maraming salamat po sa mga panunood at salamat po sa mga sumusuporta at tumatangkilik sa channel to. Bye bye po, God bless you.